Pare, ah, tumatawag ah.
Hello, pre.
Oh, pare. Paring Jack calling. Tumatawag ka.
Nasaan ka?
Bahay ako, bakit?
Eh, galing ako dyan kagabi, pare.
Ah, oo pre. Ah, yan nga. Cancel kasi yung ano.
Oh, nabalitaan ko nga, pare, na-cancel nga yung laro nyo.
Ah, ah, hindi. Default pala yung laro namin.
Oo.
Hindi sila nakasipot. Kami nanalo pare. Waiting kami ngayon. Habang nagbabakbakan sila, nag-aantay kami sa finals. <laughs> Ah, di ba, pre? Walang kahirap-hirap, di ba?
Ah, ganun ba?
<laughs>
Eh, galing ako dyan kagabi, pare. Oo, pre. Inahabol ako ng aso nyo. Galit pala sa mga pangit yan. <laughs>
Pasensya ka na, pre. Eh, mahilig talaga sa mga pangit yan, eh.
Ah, kaya pala dyan sa inyo.
哎呦我的妈！